Mang Luis!
Nung araw kasi na yun, nagpa-drive sa akin si Ma'am Portia at si Ma'am Maxine. Pumunta sila Makiling. Tapos pumunta sila sa bahay niyo. Pagkatapos ng ilang sandali, bumalik sila sa sasakyan. Tapos inutusan nila kung ako naman ang pumunta sa bahay niyo.
Mang Luis, si Mang Crisanto, hampas ko ng martilyo.
Eh, dalhin natin sa ospital.
Napatay ko po yata siya. We need to make sure na walang matitirang ebidensya. Kailangan ko po yung tulong niyo. Make it look like an accident. Sunugin niyo po yung kubo. Bibigyan kita ng 3 milyon. Just clean up all my problems. Sinunod niyo naman si Portia. Paano niyo nagawa yun, ha? Mang Luis! Nasaan konsensya niyo?
Hindi ko alam, Amira eh. Ipit na kasi ako nun eh. Naisip ko kung may makakita, mas maraming magiging tanong. Kaya sinunod ko na lang yung utos nila.
Yung lalaking nakatakas mula dun sa sunog. Hinabol ko pa nga eh.
Hoy! Hoy! Bumalik ka dito! Sino ka? Sino ka?
Kayo ba yon? Tay?
Ilang beses ko sinubukan na sumuko sa pulis. Pero hindi ko matuloy-tuloy eh.
Tay, bakit?
Kasi nawala si Amira, ayoko makadagdag sa pasanin mo. Kasi alam ko pag umamin ako, makukulong ako. Paano nanay mo? Sino mag-aalaga? Paano yung pamilya natin?
Tinuring niyo akong parte ng pamilya niyo, pero yung kaharap ko pala yung pumatay sa tatay ko!
Rose, yung naging kayong bigla ni Alex, hindi ko alam ang gagawin ko eh. Nakita ko nakatulong ka sa kalungkutan ni Alex. Malaking bagay yung relasyon ninyo. Para makaahon siya.
Sana buhay pa si tatay eh, kung hindi niyo na sinunod si Portia! Kung hindi na kayo nakinig kay Portia, Mang Luis! Sana buhay si tatay!
Alam ko, alam.
Ah, ang sakit, no?
Hindi ko sabi na naipit lang kayo, Mang Luis.
Patawarin niyo ako. Patawarin niyo ako.
Hindi, huwag mo sabihin sa sarili na naipit lang kayo. Dahil kumampi kayo sa demonyo, napatay yung tatay ko!
Tay! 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 Tay!
Dahil ano? Ha? Dahil nabulag kayo sa pera? Mang Luis! Mang Luis, ano ba? Nasa konsensya mo, Mang Luis! Nasa konsensya mo!
Alam ko, mali tinanggap ko yung pera para sa katahimikan ko. Alam ko, mali lahat ng desisyon ko. Alam ko yun. Rose, Amira. Anak, mahal. Patawarin niyo ako. Patawarin niyo na ako. Nagsisisi na ako eh.
Tay, hindi ako makapaniwala na ginawa mo yun, Tay. Tay, bakit?
Kuya! Maling-mali yung naging desisyon ko, alam ko. Patawarin niyo ako lahat. Amira, Rose, patawarin niyo ako.